Isa ng ganap na batas ngayon ang kontrobersyal na Reproductive Health Bill. Ito ay matapos lagdaan ni Pangulong Aquino ang naturang panukala na kinilala ngayon bilang The Responsible Parenthood and Reproductive Health Act of twenty twelve. Samantala, isinantabi na ng ilang opisyal ng Simbahang Katolika ang planong maghain ng petisyon sa Supreme Court upang tutulan ang pag-iral ng kontrobersyal na Reproductive Health Law. Ayon kay Lipa City Archbishop Ramon Arguelles, malabo na rin katigan ng Korte Suprema ang kanilang petisyon. Nagbabalik si Rocky Ignacio.
Nilagdaan na ni Pangulo Aquino ang Responsible Parenthood and Reproductive Health Act of twenty twelve. Sa statement na ipinalabas ni Deputy Presidential Spokesperson Abigail Valte, December twenty-one nang nilagdaan ng Pangulo ang Republic Act one oh three five four. Ayon sa Malacanang, ang pagsasabatas ng Responsible Parenthood Act ay inaasahang pagwawakas ng kabanata ng pagkakahati sa ating kasaysayan. Itinuring din itong pagbubukas pa ng pagkakaisa at kooperasyon ng iba't ibang sektor ng lipunan. Naging mainit ang usapin ng naturang batas, naniniwala ang Malacanang na isa itong pagkilala sa pag-iral ng tunay na demokrasya sa hangarin magpatupad ng hakbang para sa pambansang interes. Nakapaloob sa naturang batas ang karapatan ng bawat isa na makapili ng makakasama sa buhay na naaayon sa kanyang relihiyon at paniniwala. Pagbibigay karapatan sa pamilya na makapagplano ng pamilya batay sa kanilang pinagkukunan ng kabuhayan o income. At ang pagbibigay ng karampatang tulong laban sa malnutrisyon, pang-aabuso at iba pang dahilan para mapabayaan ang kinabukasan ng mga bata. Malinaw rin sa batas ang pagkilala na ang aborsyon ay iligal at may karampatang kaparusahan. Magkagayon man, tiniyak sa Responsible Parenthood and Reproductive Health Act na may kaukulang tulong para mailigtas sa anumang komplikasyon ng mga ina sa panahon ng pagdadalang tao. Nirerespeto rin ng batas ang desisyon ng bawat pamilyang Pilipino kung paano nila nais gawin ang pagplano ng kanilang pamilya. Samantala, sa loob ng anim na pung araw matapos maging epektibo ang batas, ang Department of Health sa pakikipagtulungan ng mga otorisadong grupo mula sa D S W D, DepEd, Philippine Commission on Women, D I L G, Local Government at N G Os ay magpupulong para sa pagbalangkas ng implementing rules and regulations para sa epektibong pagpapatupad ng naturang batas. Layunin ng pagsasabatas ng panukala ay maiwasan ang pagtaas pa ng bilang ng mga ina na namamatay dahil sa panganganak. Para sa Telebisyon ng Bayan, Rocky Ignacio.